Hello guys! Welcome back dito sa aking YouTube channel, Single Parent Lifestyle. Medyo maingay guys dahil nga sa harapan ako ng aking tindahan. So, maganda tong nasa harapan ako pag nagba-vlog, hindi na kailangan ng ilaw. So, natural light ang ginagamit natin. Okay, so, um, hello, kamusta po kayong lahat? At of course, um, nagbabalik si Single Parent para mag-share din ng mga pangyayari sa ating sari-sari store at syempre yung mga pangyayari sa buhay na ating mga buhay-buhay. <laughs> Okay? So, isi-share ko lang sa inyo. Um, regarding naman ito dito sa ating tindahan. Kasi ang tagal na natin na nagsari-sari store, siguro sa mga nakasubaybay dito sa aking tindahan, dito sa aking YouTube channel nga pala, ay alam niyo na na almost mga eight years na ako nasa sari-sari store. But still, ang nangyari, ganito pa rin ang, ang itsura. So, walang nagbabago <laughs> guys. So, minsan lang, nung maliit pa yung tindahan ko, dito sa right side ko, nilipat ko dito, yun, medyo lumawak. Kasi dati talagang sobrang liit, di ba? So, ngayon, nandito na tayo nga, same pa rin. So, two years na ako dito sa tindahan na to, two years o going three na ba? So, di ko na lang ma- matatandaan. Basta lumipat ako, yung ginawang, yung dating sari-sari store ko, ito, ito lang, sa, sa tabi ko, naging Lotto outlet siya. And then, dito na ako sa uh, dating gar- garahe, ginawa ko ng tindahan para medyo lumaki-laki din kasi masikip na nga nung nakaraan. So, ito nga guys, paano nangyayari na ang sari-sari store ko is hanggang ngayon parang walang pagbabago. Hindi ako nagiging um, mini grocery or whatever, basta same pa rin. Okay, so, and then, nauso ang, ang kay Merry Mart na uh, yung pabonggang renovation ni Merry Mart. So, may nagsabi sa akin, kasi yung friend ko, Merry Mart na rin siya, no? Nag-ano siya sa Merry Mart, nagpa-renovate siya. And then sabi niya, bakit ah, hindi ko i-try? May nagsabi sa akin dito din na, oo, okay yan kasi sa'yo, um, main road, tsaka ang ganda ng pwesto ko. Sabi. Pero, bakit hindi ako nagpapa-renovate? Kasi ganito yun. Unang-una, kasi, ang, ang nangyari sa aking tindahan, last year, kung matatandaan, hindi last year, last two years, two thousand twenty-two, di ba nagsara ako dahil dun sa sakit ko. So, hindi na kaya <laughs> ng power ni single parent na magtitinda. So, ang nangyari is nag-close tayo last October two thousand twenty-two hanggang December yun. So, wala tayong um, tindahan. So, parang ang, ang nangyari is nagiging, nagkaroon ng parang ang tindahan ko is nagkaroon ng parang ups and downs. So, more on down talaga ako. two thousand twenty-two, last quarter ng two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-three, pagpasok last year, uh, medyo gapang talaga dahil nga ang daming tayong naging problema. So, ito, nagbalik naman tayo last, uh, last quarter naman na two thousand twenty-three. Okay naman yung ating um, sari-sari store.
But then, ganon pa rin. Kumbaga, struggle talaga. Ang daming struggle kasi galing tayo sa pagsasara. Pero yung aking business permit, hindi naman nagsasara. Hindi ko sinasara kasi wala naman sa plano ko na totaling i-close na or mag-stop na ako sa pagsari-sari store. Ito yung aking ano, sari-sari store talaga, <laughs> yung aking line. So, ito talaga siguro linya ko. Gusto ko to kasi nung una, sarili ka, sarili mo, di ba, negosyo. Ikaw na mismo ang nagtatrabaho. So, sandali lang guys. Tataya. So, yun nga, um, sarili mo ng negosyo to, kahit nasa maliit na puhunan, kaya mo siyang umpisahan. So, lagi kong sinasabi dun sa mga vlog na um, dahil, kahit mag-start ka lang dito ng maliit na halaga, pwede nang umpisahan. So, kaya hindi ko ni-stop. So, tuloy-tuloy. And of course, ito two thousand twenty-four, mag renewal of ano na naman, permits tayo ng mga mayor's permits. So, ang mangyayari, kung nag-stop ako, panibago na naman, di ba? Panibago, and then, um, anong tawag nito? Pag nag-apply ka ngayon ng permit, ang dami silang mga hinihingi, no? Ang dami nilang mga, mga hinihingi na requirements, kailangan pang ganito, ganyan. Yung, so, parang mabuti na lang na ang tagal ko na nga nandito sa sari-sari store, sa, neg- sa negosyong ganito. So, tuloy-tuloy lang. Kahit na dumating sa punto na talagang down ang sari-sari store ko. So, of course, ang dami tayong mga natutunan, ang dami tayong mga napag, uh, along the way na napag-aralan natin na, na meron palang mga bagay na dapat hindi natin gawin at may mga bagay na dapat natin gawin. So, doon yun. Along the way kasi, uh, pag nagsari-sari store tayo, marami tayong mga pagkakamali. But still, kung nagkakamali tayo, pwede natin itama, pwede natin gawin kung ano ang uh, sa tingin mo na makakabuti doon sa iyong negosyo, di ba? So, for example, kayo ay um, dumating sa point na uh, nangihina na, na wala ng puhunan, ganyan. So, ang masasabi ko lang is pinagdaan-daanan ko rin yan. So, laban lang talaga. Then, wag sumuko doon sa mga, di ba yung pang, yung parang inaano kang tinatamad ka ng mag-open ng tindahan mo, tinatamad ka ng mamili kasi nga, kumbaga, maliit na lang ang, ang, ano mo, ang cash flow mo. So, patuloy lang. Ako ganun ang ginagawa ko. So, nakita nyo naman, dumating yung time na si, yung kaibigan ko, of course, isang vlogger din, si Ma'am Shiluchi Vlog, na talagang nagpaluwal talaga ng puhunan after kong magsara. So, siya mismo nag-offer na talaga na, ganito gawin mo, ganyan. Sabi ko, wala nang puhunan. <laughs> So, siya, siya nagpaluwal ng isang daan para lang makapagtinda ako ulit. Simula nung nagsara ako last two thousand twenty-two. Pero nagbabayad ako ng permit ko, tuloy-tuloy ako. Although sa, sa ano ko nga pala, sa aking B I R, ang nangyari is, um, nagfa-file kami every quarter yata ng ng no transactions yung aking, yung si Ma'am Ann, aking bookkeeper. Nag-aano siya. So, bakit may, ito nga pala sa mga ano, bakit nga pala mayroon akong B I R? So, ito sasabihin ko lang kasi dito sa lugar namin, mga tindahan, wala silang B I R. Hindi sila nagbabayad ng B I R. So, ang nangyari nga pala, bakit ako nagkakaroon? Hindi naman ganun kalaki, di ba? Meron pa nga ditong grocery na wholesaler na hindi ko alam kung may B I R ba. So, bakit? Ganito kasi yon. Meron akong Lotto outlet. So, ang Lotto outlet is under ng government agency yan. So, hindi pwedeng, hindi pwedeng makakalusot ka pag ang negosyo mo ay under ng gobyerno. Unlike sa sari-sari store, pwede kang mag-declare ng ganito, ganyan. Pero sa Lotto, hindi ka pwedeng gagawa-gawa ng, uh, amount, i-declare mo, ito lang yung sales ko kasi naka-monitor sa amin ang P C S O. So, ang, ang business na ito, yung sari-sari store ko is under my name. So, ang, ang, ang Lotto din is under my name. Makikita yon sa B I R. Oh, may existing ka palang sari-sari store. So, may, kaila, makikita yon kung ano yung business. Kasi, tulad nung nakaraan, kung natatandaan sa mga, uh, naka-follow dito sa aking channel, last time meron tayong, nung nakaraan meron tayong water station, water refilling station. Hindi ko na i-close yun. So, anong nangyari, hinahanap yun pati sa mayor's permit ko. Kasi hindi ko na nire-renew. Nandun, nakikita na yun, may data ka na doon. So, kako-close ko lang. So, awa ng Diyos, kahit papaano, hindi ganun kalaki ang nababayaran. Pero hanggat maaari, pag nag-close ng business, lalo na kung may B I R ka, i-close mo na, i-declare mo talagang closed para, para walang problema. So, yun. Ang nangyari sa akin gumagana is itong dalawa, Lotto and Sari-Sari Store. So, ang mangyayari, ang choices ko lang, i-stop ko to, i-close ko to using other name, pwedeng ganyan, para hindi na mapasok sa, uh, ano. Pero iniisip ko, sayang din, di ba? Naumpisahan na. So, pagpatuloy na lang, <laughs> di ba? So, yun yun. Kung sa mga sari-sari store na walang mga B I R, kung okay lang naman dyan, kung wala namang nagtatax mapping sa lugar, wala namang nag-iikot na B I R, siguro, pwede naman, lalo na kung maliit pa. Um, sa akin, nagkataon lang na mayroon akong, uh, Lotto outlet. So, ayun. At itong two thousand twenty-four, kailangan, um, gagawin natin kung ano man yung ikakabuti pa ng ating sari-sari store. So, kailangan mag-innovate. Siyempre, hindi por-, hindi porket na ganito ka lang, sari-sari store ka, is hanggang ganyan ka na lang. You need to innovate. Kung ano ba ang mga in, kung ano ba ang dapat hindi na ginagawa sa two thousand twenty-four. I mean, kung ano ba sa tingin mo ang makaka, makakaano ka sa iyong pagninegosyo. So, yun yung ano ko, yun yung mai-share ko sa inyo na two thousand twenty-four, Talagang magandang magsimula ng isang ganito, tindahan or sari-sari store, retail. So, hindi lang sari-sari store, hanggat maaari, meron ka pang in, ibang source of income. Na itong two thousand twenty-four, sa mga mag-umpisa din ng sari-sari store, siguro mas maganda umpisahan nyo na din. Kasi, um, hindi natin alam kung hanggang saan aabot yung, yung puhunan. Kung for example, mag-start ka kasi ngayon ng ten thousand, so magkano ba dapat ang starting? So, nung time ko, uh, last eight years ago, nag-start lang talaga ako sampung libo. Minsan nga, ano pa yun eh, yung, uh, gift check, gift check ng company. Yun, yun yun, pamili ko siya worth seven thousand every month. Para, kasi ginagamit din namin. Doon kami kumukuha, yun yung allowance lang namin every month. Yung gift check lang. Tapos, doon din kinukuha lahat. Pero nag-start ako ng ten thousand. Sa talagang sampung libo, pinamili ko yun. And then every month, meron akong gift check na, um, panggastos namin na six thousand or six thousand, seven thousand. Yun yun. Yun lang pinag, pinag-iikot-ikot ko na lang. So, ganun lang ang starting. That time kasi medyo, ano pa eh, medyo, um, hindi ganun kamahal ang mga bilihin. Unlike now, ito nga, last two thousand twenty-three and two thousand twenty-four, pag namili ka sa ten thousand, kaya mong bitbitin kahit dalawang box lang talaga mabili mo kung depende no sa mga items na pamimili mo. Kasi kaya kumbaga before, kung nag-start ka, nung time na nag-start din ako, so starting the capital of ten thousand, talagang malaking ano na yun sa, sa, sa sari-sari store, malaki na ang, um, maging, malaking puhunan na. I mean, malaking puhunan na yung ten thousand. But for now, I don't think so kung kakayanin yung ten thousand kung hanggang saan. Kasi talagang sobrang liit. So, sobrang liit na lang ang mapamili mo sa ten thousand. Actually, kahit wala kang sasakyan, ten thousand, pwede ka na mag-commute. Before, pag namili ako tatlong libo, hindi na kaya mag-commute. <laughs> Kasi hindi ma- mahirap. Ngayon, talagang ano na, talagang pwedeng bitbitin mo na. So, ganun katindi ang bilihin. Sobrang taas ng inflation. Kaya, of course, sa ating mga sari-sari store owner naman, tayo, siyempre hindi, of course, andun yung pag-aalala, but still, gagawin lang naman natin yung, um, yung ating obligasyon na mag, maging parang reseller ng mga items, no? So, binili natin, and then kung magkano ang kuha natin, wala naman din tayong magagawa kung tumaas si bigas, tumaas si itlog, kung ano pa, tumaas si mantika. But still, um, kailangan natin mamili kasi kailangan nating ibenta dahil tayo ay mga reseller, tayo ay mga, mga nagtitinda, mga nagre-retail ng mga paninda. So, ang gagawin is, syempre, hindi naman tayo pwedeng magnegosyo ng palugi. Kailangan kumita kahit papaano. So, Yun yung ano ko guys, um, meron kasi akong vlog na, na napanood kung paano mag-umpisa at paano ba dapat, magkano ba dapat ang magiging starting capital. Ang sa akin is, depende yan sa capital na meron ka. Kung tatanungin mo na magkano ba dapat, at kung halimbawa is parang trial and error ka pa lang, hindi talaga sari-sari store ang ano mo, parang gusto mo lang, siguro start ka sa mababa. Kahit mag-start ka lang ng twenty thousand, ganyan. So parang maliit lang yun. Pero kung gusto mo talaga na mag-sari-sari store, kahit one hundred thousand, pwede na. Mm-mm. Pwede one hundred thousand. Kung sa ngayon ka, maging kumpleto yun, maganda na tingnan kahit papaano ang tindahan mo. Itong tindahan ko, nung namili ako, hindi na lang kasi laman. So, namili ako ng mga nasa sixty plus. Ako, hindi pa kasama yung mga beer, mga alak. Hindi pa kasama yung mga itlog, bigas, lalo-lalo na, sobrang taas. Hindi pa kasama yung mga bigas, ayan. So, may bigas tayo. So, yan na lang ang stock kong bigas, konti na lang. So, ano, uh, kailangan mas malaki. Kasi hanggang sa ngayon is natut-, ang napamili ko lahat kasama bigas is nasa one hundred fifty na. Kasama to yung pinamili ko noong January three. So, yun ang first day kong namili. Sobrang laki na ng ano. Pero, makikita nyo guys, hindi ganun kadami ang aking paninda, di ba? Uh, but still, dahil sa, nag, parang ano tayo eh, parang gumapang ulit tayong patayo, no? Bumabangon lang. So, ang nangyari is, uh, make sure na kung halimbawang ang puhunan mo is talagang, ano lang, limitado, ang bibilhin mo is yung mga fast-moving items dyan sa yung lugar. Kung ano man yung, katulad ko, alam ko na eh, kung anong hinahanap ng mga tao dito sa akin. So, yun yung mga dinadamihan ko. Pero yung alam ko na hindi masyadong ano, pero still meron pa rin kasi anytime maghahanap sila, at least may, may ibibigay ka. So, yun. Pero kung alam mong fast-moving, doon ka. Doon ang damihan mo. Hindi naman talaga din importante yung, yung presentable. Kasi maganda yung tindahan, ang daming laman. Pero yung pala, yung mga display mo is hindi naman fast-moving. Masisira, aabutin sa point na mag, ma-expire. So, mabuti kung may ahente ka. Kaya ako nag-aahente. So, kung may sari-sari store kayo, hanggat maaari mag-ahente kayo kasi may B O sila. So, try nating i-ano yung mga ahente nag-iikot, no? Sa mga malalaking tindahan dyan na pwedeng puntahan ka din. So, yan lang guys din ang mai-share ko sa inyo. This, unang vlog ko pala dito ng two thousand twenty-four, and sana, sana, sana magtuloy-tuloy ang pagva-vlog ko at sisipagin tayo kahit na sobrang, uh, sobrang nakakas-, nakaka-stress last two thousand twenty-three, and sana magiging positive itong two thousand twenty-four sa lahat ng mga papasukin natin. And of course, sa mga bago pa lang dito sa aking channel, ang channel ko ay nag-share lang ng buhay ng isang single, single mother, isang single parent, kung paano namuhay, uh, paano tayo nag-umpisa. So, unti, paunti-unti lang, di ba? Hindi naman kailangan nagmamadali, but lagi natin tatandaan na talagang health.
is wealth. Kung hindi naging healthy tayo, lahat ng papasukin natin na pinagkakakitaan natin, pwedeng mawala yan sa'yo. So, make sure na balance. Kailangan healthy ka, magiging masaya tayo, happy tayo, para hindi tayo stress, no? Kasi pag medyo malungkot, nakaka-stress. So, doon tayo mas mabilis magkasakit. So, yun yung nangyari sa akin. Kaya gusto ko rin sabihin sa inyo na huwag nyong gawin kung ano man yung mga ginagawa ko para maiwas kayo doon sa mga nangyari sa aking sari-sari store. Ba? So, hopefully magkita-kita ulit tayo sa mga sunod ko pong mga video. At sisikapin ko pong mag-upload everyday para magkita-kita tayo ulit at mag-share ng mga tips regarding sa ating sari-sari store. See you guys! Bye! God bless!